Natulog nga kami dito sa boarding and then umuulan ngayon ay bahay nga pala ng ulan dito sa Pinas. Huwag na kayo magtaka kung parating umuulan sa lahat ng mga videos ko. But anyway mga kitsas, ngayong araw nga is pupunta kami sa Pangasinan, sa San Carlos sa Pangasinan. So andito kami ngayon sa bus stop. At dahil isang oras nga kami nag-antay ng bus, wala pa. So nagutom kami. Pumunta ako dito at bibili pero wala silang benta, hindi pa daw sila nakaluto. So ay may dumaan na tupig dito na nagbebenta. So bumili muna ako para may pang breakfast kami or may kainin ba kami para malagyan muna ng konti yung sikmura namin. Kasi hindi ba kami nag-breakfast, alas otso pa lang ito ng umaga is pumunta na kami dito nag-antay. Alas nuwebe wala pang sasakyan, wala pang bus. Maraming mga bus mga kutses, kaso nga lang punuhan at saka hindi idadaan ng Dagupan, diretso ng Maynila yung mga dumadaan dito. Kaya natagalan talaga kami sa pag-aantay ng bus dito. Hi, sa wakas after one hour and forty-five minutes yata yun and may dumating na na bus na papunta ng Dagupan pero hindi siya, ito yung ordinary na bus na hindi siya yung Victory, Florida, hindi mga kutses kasi ordinary lang siya and nakalagay doon is Dagupan. So may bakante, sumakay na din kami kasi baka kako yung darating ulit is punuhan. So mag-aantay ulit kami ng ilang oras. Sumakay na din kami dito. At mayat maya nga pagkatapos ng ilang oras, ayan, umistop yung bus dito sa bus stop na kainan or ihian. Kasi umi-stop sila dito sa mga ganito na lahat ng mga pasahero is bababa para kumain or uh, umihi, mga ganun. So ayan, bumaba kami dito and then umihi. At dahil nga hindi kami kumain ng breakfast mga kitsais, ayan, dito na kami kumain ng breakfast. Tanghalian na to kasi alas onse to ng, uh, mag-aalas dose na to mga kitsais. So ayan, nag-order na din kami ng kapatid ko at saka anak ko nga pala yung kasama ko na pupunta ng Pangasinan. And then pagkatapos nga namin kumain, dahil pabilisan ang kain dito kasi baka maiwan ka ng uh, bus. Ayun, bumili kami saglit ng pasalubong dito na dagdag sa pasalubong namin. Although meron kaming dala na chocolate sa maleta namin, pero bili lang muna kami ng konti na pasalubong para dagdag namin doon sa dala namin na chocolates. At ayun nga, nagpatuloy ulit kami sa biyahe namin. Ito nga mga kitsas, ang pinaka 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 worst talaga na experience ko sa pag-uwi ko dito sa Pilipinas. Grabe. Nakatulog kami mga kitsas habang nagbibiyahe kami. After pagdating namin dito sa Nueva Ecija, grabe mga kitsas ang traffic. Four hours ang traffic mga kitsas, as in na hindi gumagalaw yung sasakyan namin. One way lang yung sasakyan na gumagalaw, pero dito sa isang side sa amin is talagang naka-stop na. Andyan na yung mga bata na umiiyak na, tapos yung iba is naiihi na sa sobrang tagal namin dito, four hours ba naman. Ayun, nagutom na nga din ako. So Yung mga pasalubong namin, agoy, kinain ko na ba <laughs> yung mga chichirya, yung mga ito na binili namin nung nag-aantay pa kami ng bus. Kinain ba namin kasi kumakalam na yung sikmura namin sa kaantay sa traffic, grabe. Never namin talagang in-expect yung nangyari ito. Kasi nung dumating naman kami galing Maynila, nung galing ako sa HongKong, nagbus din kami umuwi dito. Hindi naman ganito, dire-diretso ang biyahe namin. Pero ngayon is grabe, tignan nyo yung sa isang side, sila naman yung umistop. Dito naman sa way namin yung gumagalaw. Pero grabe mga kids, hindi pa ito ang malalang experience namin. <laughs> Ayan nga, pagdating namin sa Urdaneta, pinababa lahat ng mga pasahero dito at magta-transfer daw kami sa ibang bus. Alam mo yung bago kami sumakay doon sa Solano pa lang is, sabi ng konduktor, Dagupan daw, diretso ng Dagupan. Kaya sumakay kami para mabilis kami makarating dito. After na nga ng four hours na traffic kami, akala ko okay na, dire-diretso na hanggang Dagupan. Pagdating namin dito sa Urdaneta, sabi nila, huy, gising lahat ng mga pasahero at baba kayo. Sabi ko, ha? Paano na yung pinamasahe namin? Nabuo kasi yung pinamasahe namin. Tapos kapag lilipat ka dito, is mamasahe ka ulit, ibang pasahe ulit sa yun. Binalik naman ng konduktor yung pamasahe namin para pinamasahe namin dito. Pagdating ulit namin dito sa isang bus, sabi nila is hindi magdidiretso ng uh, Dagupan. Doon lang daw kami ibababa sa S M. Sabi ko, di ba pwedeng magdiretso doon sa Dagupan? Ayun, nagdagdag ulit kami ng pamasahe, diretso na sa Dagupan sa bus terminal. Ayun, sa sobrang haba ng biyahe namin, eight A M to ten P M na ito mga kitsay, lalobat na yung cellphone ko. Hindi na din ako nakapag-video nung dumating na kami dito. So ayun, sinundo kami doon sa bus terminal ng Victory Liner. Doon kami bumaba. And then ayun, pumunta na kami, nagbiyahe kami punta dito. Pagdating namin dito is nakaready na yung pagkain namin. Alas ten na to ng gabi. Grabe itong experience ko na biyahe papunta dito sa Pangasinan. Pero thanks God at nakarating kami ng safe. Kahit ganun yung naranasan <laughs> namin sa daan namin is nakarating pa rin kami ng safe. At hanggang dito na nga lang yung i-share kong experience namin sa pagbiyahe. Huy, only in the Philippines, traffic na ganito. Agoy.